Ang susunod na programa ay rated S P G. Ito ay nangangailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang dahil sa mga sensitibong tema at eksena na hindi angkop sa mga bata.
Uy, Beatrice! Gumising ka na, okay ka lang ba? Mag-asikaso ka na, malilate na ako. Bumili na ako ng almusal, kumain ka na lang, ha? Alis na ako. Bumangon ka na dyan.
Hello? Bea? Nabili ko na pala gamot mo. Dadaan ko na lang mamaya. Bye.
Patuloy pa rin ang investigasyon sa estudyanteng pumanaw noong nakaraang linggo na hinihinalang nagpakamatay dahil sa madalas na pangbubuli. Ang mga nasasangkot na mga kaklase ng biktima ay patuloy na iniimbestigahan at kasalukuyang nasa pangangalaga ng D S W D. Ito si Ayan de la Cruz, nagbabalita mula G M R C T V.
Soulmates na tayo. Best friends forever? Forever and ever.
Pagbati sa ating ikatlong karangalang banggit, Rain Castro. Sa ating ikalawang karangalang banggit, Beatriz Alfaro. At ang nangunguna sa lahat ng mag-aaral, Shane Agoncillo.
Maraming salamat sa lahat ng sumuporta. Mas lalo ko pang gagalingan to make my family and best friend Beatrice proud. Ang galing-galing talaga ng best friend ko. I'm so proud of you, Beatrice. Masaya akong lagi kitang kasama sa award night.
Huwag ka nga. Ikaw nga itong kakaspeech lang eh. I'm so proud of you, Shane.
Thank you.
Tinitingin-tingin mo. Sarap ba makakuha ng awards na hindi mo naman pinagpaguran? Akala mo ba hindi ko alam na ginagawa mong pandaraya para maging top sa klase?
Hindi ko alam yung sinasabi mo.
You'll always be just a teacher's pet. Hoy, Alex! Tigilan niyo na nga yung mga accusations niyo. Alam mo kung ako sa'yo, Beatrice, layuan mo na yung mandaraya na yan. Baka mahawa ka pa dyan!
Pabayaan mo na nga sila. Mga papansin lang yung mga yan eh. Tsaka mas marami pa tayong kailangang isipin dyan. Paparating na yung admission ng U P P. Kailangan na nating asikasuhin yung mga requirements nun.
Thank you, Bea. Alala mo ba nung mga bata pa tayo? Yung red string about soulmate? Sa tingin ko talaga ikaw yung soulmate ko.
Siyempre naman, like te, since birth, tayo na yung magka-best friends, di ba?
Naalala mo ba nung nasa ilalim tayo ng puno? Dito rin yun eh, kung saan tayo.
First time mag-pinky swear!
Isa, dalawa, tatlo. Oh! <laughs> Anong ginagawa mo? Vicky, nasugatan ako. Ang sakit. Ka nga rito.
Uy, suot mo to, oh.
Ano yan?
Kasi napanood ko sa T V, kapag daw mag-soulmate kayo, may red string daw na nakatali sa daliring o maliit na dalawang tao.
Ano yung soulmate?
Kapag soulmate, yun yung pinaplano raw ni Lord na magkasama habang buhay.
Di ba pang lovers lang yun?
Di no, pwede rin yung mag-best friend like us.
Hmm, sige, soulmates na tayo.
Best friends forever?
Forever and ever. Eh, paano ito matatanggal?
Nakita ko sa T V, ginunting nila, tapos parang magic, magiging invisible na yung string.
Wala naman tayong gunting. Pero sa bahay, may gunting doon.
Anong kulay ng gunting nyo?
Red.
Purple amin.
Okay.
All this time, no, magkasama pa rin tayo. Grabe, ikaw talaga yung laging knight in shining armor ko.
Oo nga eh.
Mm, Bea, may good news ako.
Hmm?
Natanggap ko na admission letter ko from U P P. Natanggap ko na admission letter ko from U P P. Bea, pasado ako. Pasado ako, Bea. Sana ikaw rin, Bea. Sana tayong dalawa kasi mas masaya ako kung magkasama tayong dalawa.
Ah, sandali lang, Shane. Sandali lang ah. Kukuha lang ako ng drinks natin nasa baba. Nakalimutan ko kasi eh.
Sana mapatawad mo ako, Bea.
Beatrice? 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 Beatrice?
Hindi ko na kaya.
Hello? Bea? Ano nangyayari? Inumin mo lang yung gamot mo. Ano ka dyan? Magiging okay ka rin.
Ayoko na. Ayoko na.
Ano ba yan? Pumunta na ako dyan. Wait mo lang. Uminom lang ng gamot mo, mawawala rin yan. Ano ba?
Sana mapatawad mo ko, Shane.
All this time, no, magkasama pa rin tayo. Grabe, ikaw talaga yung laging knight in shining armor ko.
Oo nga eh.
Mm, Bea, may good news ako.
Hmm?
Natanggap ko na admission letter ko from U P P.
Ikaw na naman.
Natanggap ko na admission letter ko from U P P.
Bakit lagi na lang ikaw?
Bea, pasado ako.
Bakit lagi na lang para sa'yo?
Pasado ako, Bea. Sana ikaw rin, Bea.
Paano naman ako?
Sana tayong dalawa kasi mas masaya ako kung magkasama tayong dalawa.
Ah, sandali lang, Shane. Sandali lang ah. Kukuha lang ako ng drinks natin nasa baba. Nakalimutan ko kasi eh.
Ah, sige. Oo nga, nauuhaw na rin ako.
Shane!
Ha? Bakit? May problema ba?
Problema?
May problema ba tayo?
Alam mo, tama nga sila. Sana nakinig na lang ako kay Alex nung sinabi niyang layuan kita. Masyado kang makasarili.
Ha? Akala ko ba galit ka rin sa kanila dahil sa ginawa nila sa akin?
Maang-maangan ka pa. Ang sabihin mo, bida-bida ka kasi talaga. Gusto mo ikaw palagi yung nangunguna. Gusto mo ikaw palagi yung maganda, yung matalino, yung laging napupuri at ako ano? Tagapalakpak mo lang? Taga-cheer mo lang? Sarili mo lang yung iniisip mo. Wala kang kwentang kaibigan. Wala kang kwenta, Shane! Hindi yan totoo!
Beatrice? Bea? Bea? Ano ba yun? Bea? Hello? Pwede ba bang humingi ng tulong? Ang kaibigan ko po kasi, nadatnan ko po wala siyang malay.
Ano ba? Sino ba to? Kung nampaprank ka o scam to, pwede bang wag ako?
<laughs> Grabe ka naman! Kaya siguro, pangalawa ka lang lagi kay Shane. <laughs> Alam mo, kung ako sa'yo, masasayangan ako sa talino ko. Masyado mo kasing iniisip si Shane. Dapat, iniisip mo rin sarili mo. Siya ba, iniisip ka ba niya? Di ba nga makasarili siya?
Sino ka ba? Ha?
Takot ka lang sa pag-confront sa kanya. Natatakot ka na baka mawala siya sa'yo. Tama ba, Bea?
Kung sino ka man, tumigil ka na. Dahil kahit anong gawin mo, hindi hindi mo masisira ang pagkakaibigan namin.
Isa, dalawa, tatlo, nandito tayo sa ating mundo. Sa pising pula, tayo'y nangako. Kasama alaala nating binuo. Sa pagkakaibigan na bigo, unti-unti gumuho.
Isa, dalawa, tatlo.